Hey guys, magandang uh, tanghali po sa inyo lahat. Uh, gawin ko tong video na to kasi may nalaman ako na next fight daw ni Casimero. Uh, may laban pareho si Jayson at saka si uh, John Riel Casimero. At ang balita natin September. Ito may nag-send sa akin ng message. Ito daw ang mga kalaban ni Casimero. Ito, kita nyo ba? Um, hindi pa naman to sure. Pero uh, gusto ko lang sabihin sa inyo na mukhang uh, hapon yata mga kalaban eh. Wala pang knockout eh. Uh, pero mas sure ako na yung next na laban ni Jayson Casimero, pumalag na daw. Uh, uh, wala pa rin talo, pero wala pa rin panalo. Hindi guys, uh, gusto ko lang sabihin sa inyo na ano, uh, suportahan natin si John Riel Casimero kung sino man yung mga kalaban niya. Mukhang magaling naman tong mga kalaban niya na Japanese. So uh, siguro naman wala na tayong ma-irereklamo dito at uh, active naman din yung uh, na- makakalaban kung ito nga talaga. Uh, so suportahan na lang natin, abangan natin kung kailan sila mag-announce, if it's September. Tapos pagkatapos po ng laban niya sa September, kami naman ni Jayson, uh, posible. Uh, payagan mo na, sayang lang Jayson, no? Ang laking pera din yan. Kahit bugbugin mo na ako, okay lang yan. Te-training na lang ako para hindi mo ako ma-knockout. But uh, ano po, napakaganda po dito sa Masbate area, dito sa may Lagoon, uh, where I'm um, currently situated. Ito po yung ano, yung uh, boxing ring dito. And dito mismo sa tabi ko. Uh, sobrang mahangin. First time ko na ganito yung setup. Sobrang uh, social na social yung setup ng uh, ng event na to ni, na promoted po ng A T K Promotion. So sa mga nag-aabang po nito, um, sa, sa Top Sports po mapapanood yung laban uh, ng uh, A T K Promotions Boxing dito sa Masbate. At uh, libre po ito, uh, kasabay po ng Bagat Dagat uh, Festival, where I'll show you the ano ah, yung uh, marami dong mga uh, tindahan. Yan. Tsaka dito rin si Sportsmanda at tsaka si Kamao. Ayan. So, ayun po ang uh, aking konting uh, maikukwento sa inyo dito dahil uh, di ko alam bakit sinend sa akin ng kalaban. Ito yung ano pa oh. Andito na sa akin eh. Totoo ba to? O fake news? Kasi nung una akala ko si si sino nga yun? Sam Goodman, uh, si Liam Davis, tsaka si David Picasso. Eh mukhang hapon yata ang uh, mga kalaban. Uy, uh, ano rin pala kayo, babalitaan ko rin kayo si Sean Gibbons yata papunta rin dito. Sayang si Casimero sana nagpunta dito para makapag-usap-usap kami ng maayos, no? At uh, nang matigil na tong uh, issue-issue na to. Ano na lang, um, kumbaga, let's just work together. Uh, but uh, shoutout po sa lahat and uh, kita-kita po tayo dito sa mga taga Masbate. Nandito po ako na four P M po ang simula. Again, sa Top Sports ipapalabas. And uh, good luck kay Casimero. Totoo na ba to, Casimero? Ito ang pangalan mo, nagsisimula daw sa letter T at ang apelyido S. Yung Jayson, alam ko S ang apelyido ng mga kalaban niyan eh. Shoutout guys, salamat. Peace. Huwag na tayo mag-away, pero boxing tayo.